Morning everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog ay araw ng Martes ngayon. Nandito pa rin kami sa kitchen ni Desa. <laughs> Say, say hi!
Hi guys!
Hello guys!
Hello guys!
Hello guys! Kami ay magluluto ngayon ng isda ulit.
Isda with patatas with rice.
Isda with patatas with rice.
Uh,
Always rice.
rice,
Rice sa mga Pilipino.
rice is life.
<laughs> Tapos, potato sa Greek. O, di ba? Di ba, Greg? Bilis ng araw, no? Martes na naman.
Mag-October na naman. Ang bilis, sahod na naman.
Mag-October na naman.
Ay, <laughs> sana all sahod.
Ay, wow. Ayan, sana. Ang bilis ni Desa, ano lang, parang kararating niya lang kahapon. Ngayon, dalawang buwan na siya.
Oo nga.
<laughs> Ang bilis, no?
Bilis, oo.
Ang dalawang buwan mo na agad.
Agad-agad no.
Oh. Ano naman masasabi mo sa Santorini, Des?
Hindi mo mamalayan. Maganda siya.
Maganda siya.
Pero dito sa atin, <laughs> wala kasi kami <laughs> pwede ibang puntahan.
Dito sa amin, boring. Oo, yan. Parang pinag-iinitan mo yung ano, ah, patatas.
Yung, ay,
<laughs> Ano ba ang ganap ngayon?
wala.
Yun na nga guys, magluluto kami ngayon ng fried fish.
Tapos gagawa kami ng homemade cake mamaya.
Tapos gagawa kami ng homemade cake.
Later.
Nandito yung mga ingredients, sugar. At nandito yung ano, harina na ready for baking.
Ba?
Meron na yan lahat, guys. So, yan muna ang aming ganap ni Desa ngayong araw na to. Parang ilang piraso ba yung patatas na yan?
Lima. Madami.
Lima.
Ay, ano ate, kulang pa ba?
Tama na yan. Sa kanila lang naman yan. Fried, fry, fries, fries, fried rice. <laughs> Potato fries. Yan. Parang ang ganda ng camera ko ngayon, ga, Des. Parang ang kinis ng aking pagmumukha dyan, oh. <laughs>
Ikaw lang ate, tignan mo yung sa akin.
Hindi, hindi. Oh my God! Oh, wow! Sana all skinny. Nice. <laughs>
Sana all. Your skin.
Okay. Tignan nyo ang bread namin dito sa, ano, sa hotel. Ganito ang aming bread para sa guest. Next. <laughs> Next one. Next. Ayan.
Yung pagbabad.
Ayan.
Your sister?
Sister!
Ah.
Sister daw. Yung sister daw.
Sister.
Yes, my twins, madam.
Τι θα κάνεις τώρα; Α, πού είναι; Γιατί I bought the special thing.
Twins. Si twin eh.
Hello everyone.
What special things? Balikan ko kayo, guys.
Where is it?
Yan, si Desa, magluluto siya ng cake. Ikaw ngayon ang magluluto ng cake, Des, para marunong ka.
Ako ngayon?
Oo. Si Des ngayon ang mag ng cake.
Grr, grr. Cake.
Yes. Okay. This is our ingredients. Four eggs. Uy, asan na yung ano dito? Luto.
Tumo ko sa'yo.
Luto. Four eggs. Chocolate, cacao. And this one.
Orange.
And this one.
Butter.
What is the name? Sugar. Sugar.
Sugar.
And this is uh, flour, but ready to cake.
Flour.
You have all that one. You have the ingredients inside. No need to put. Uh, and with butter, guys. Okay. Baka naman malagyan ko pa ng papel yan. Tuloy si Madam. Oh. Ang uh, Madam. <laughs> So guys, babalik ako kayo kasi si Madam. Ano mo ah.
Τώρα, και με το Friday εγώ έχω προβλήματα.
Yan, okay.
Δεν
Yan, deteli daw. At ako'y magluluto na ng aming lunch. Yung isda lalagyan ko ng harina para hindi siya tumalsik. Ito pag pinirito, di ba guys?
Same, same, same episode every day.
Yes, madam. Say, uh, same episode. Madam, okay.
<laughs>
Say something in my, my,
Say, Magandang umaga.
uh, what else?
You don't want me to say.
Oh, <laughs> Best sapat.
<laughs>
Five words.
Sapatos, best madam.
Zapatos.
What is the sapatos, madam?
Zapatos is uh, zapatos.
<laughs> Shoes.
First.
Shoes.
Shoes. Galing-galing na ni madam. Uwi na to sa Pilipinas, guys. Si madam. Pupunta daw siya sa Boracay. What else you want to, to go?
Boracay. Boracay, Palawan.
Lido.
What else? Lido.
Coron.
Chocolate fields.
Chocolate.
Oh.
Wow, you will go there, madam.
Yeah, all together we go.
And what else, madam?
What else?
Then I go to...
Palawan. <laughs>
Δεν μπορεί άλλο εδώ, δεν μπορεί.
Hindi kita ni madam, no? Kita nabuang na yung aming madam. Yan, balikan ko kayo, guys.
Δεν μπορεί άλλο.
Ito na, guys, yung isda. Nilagyan ko ng flour. Ready na to fry. Yan.
Fry, fry ka.
Fry. At ready na rin yung iluluto ni Deza na french fries.
Fry.
Yan.
Tapos ready na rin yung mantika. Mainit na. Pati yung kanin namin ay ready na rin. Yan. So, Des, mag, si Odessa ngayon ang magluluto ng cake para sa susunod marunong na siya.
Okay.
Yan.
Eh,
Yan.
kailangan natin maglagay ng isang basong
Sangkap. Sang Yes.
cup of butter. Dapat punong-puno.
Oo, dapat punong-puno siya.
Gusto.
Dapat punong-puno para ano, masarap.
Sarap. Sige pa natin.
Sige pa. Ayan.
Yan.
Ayan.
Okay.
Ayan. So, mamaya na para ano, to be continue.
<laughs> To be continued.
Kasi wala pang space. Ayan na yung isda, pinapry na. Tingnan, mas maganda talaga pag nilalagyan mo ng harina kasi hindi tumatalsik. Nai-prepare na ni Des. Sana all.
<laughs> Sana all.
Sana all, nai-prepare na. O, diba? Pang-cake.
Ang cake. Ang...
Guys, first time ni Odessa magluto ng cake.
Oo.
Siya ang paglulutuin ko ngayon para tingnan natin. Para guys, sa susunod,
Teacher ko si Ate Sweet ngayon.
para sa susunod, marunong na siya. Nag-melt na ba yung butter?
Ay. Ah.
Ilagay mo na yung sugar. Ilang sugar na bang nilagay mo?
Nilagay ko na yung isang sugar, cup of sugar, and then two
So, dalawa. Bale, tatlo ang ilagay mo sugar kasi mas masarap pag matamis.
matamis. Then after one cup of butter, we need to put, ay, what? The cup of sugar.
So, need... Okay. Yan.
And then mix ulit.
Mix ulit.
After one minute.
Tapos,
Basta anuhin mo para yung wala na yung sugar na nakikita mo dyan, na nagme-melt na siya. Tatapos na yun. Bago natin ilagay yung itlog.
hanggang sa mawala.
Huwag mong bubuhatin na kasi mag-ano. Huwag mong bubuhatin ito kasi magaganyan siya. Bravo, Desa. Ayan. Sige, ganyan-ganyan mo ah.
Pag ganito na,
Ganyan.
pag ganito na yung texture niya,
Oo, sige. Lagyan natin siya ng, lagyan natin ng milk.
i-add na natin yung milk,
Yan.
two cups of milk. Ito na lang yung and then,
And then, lagay natin yung apat na itlog. Apat na itlog.
okay.
Sige. Sige lang, i-ano mo, mamaya. Pag nahalo-halo na lahat siya, yung lahat ng itlog at saka asukal at saka ano, ay nag-combine na. Ilalagay na natin yung powder ng flour. First time ni Odessa gumawa ng cake, kaya oh, nakakangalay.
Oh. Nakakangalay pala. Sakit.
Anuin mo kasi, ano, pag hindi siya naihalo-halo, hindi siya ma, ano. Pagod na si Desa, hindi na niya mabuhat yung, <laughs> hindi na niya mabuhat yung ano, pang, <laughs> hindi na niya may ano ba, pahigaan ng ginagawa niya, guys.
Oh.
<laughs> Pagpahiga na. Yung orange, lagay natin naman yung orange na yun.
Orange na?
So, lagay na natin yung orange. Orange. Lagay na natin lahat. Konti lang naman. Ayan.
Naka-recover na yung kamay ko. Kaya
Paghalo-haloin mo hanggang ano, tapos ilagay na natin yung flour mamaya. Maganda matuto mag- mag-bake para sa susunod marunong ka na mag-bake. Ako gustong-gusto ko yung matuto ba ng iba pang bake, baking.
Ano din number one na
Ang gusto kong matutunan yung gagawa ng icing ba sa top.
Ice cream?
Icing, yung pagpinas doon sa cake. Marunong ako magawa ng icing. Pero doon sa paglagay doon sa top ng cake, yun ay napakahirap. Yung ipipinas mo siya doon.
Ah.
Ayan guys, tara. So ilalagay na natin ito. Isang ganito buwang guys. Isang ganito. Ay, ilan.
Oh. May libre kaming powder.
Ganun mo ah.
Pero iniluto sa may ikaw na eh. O, di ba may libre?
May libre pulbo. Madam! How to make to milk ko siguro. Milk. Milk ko siguro. Hello, madam!
Sino kapay?
Eh? No, that, that one.
Zombie?
No, we finish this because there's a she started. Hello, re.
Ora, περίμενε.
Parang na naman mag-ano. Oo, ano.
Ah, uh, isang libo.
Ako na lang muna maghalo. Ang awit na awit. Nar narara nararamdaman ko.
May ganun na siya.
Hindi na niya mahalo. Hindi na niya mahalo ba? Hindi na niya may ano ba?
May galaw.
May galaw.
Εντάξει. Κακά.
Yan.
Κακά.
Eh, Des, kunin mo yung ano, yung lagayan ng cake.
Ah. Yung.
Lagyan mo ng ano,
Wala, baka magayaraw, magaraw.
lagyan mo ng butter.
Ito mas malaki, no?
Hindi yan.
Yung may isa.
Ganyan.
Butter, butter. O, di nakapag-interview mo ate sa cellphone mo dito.
Ha?
Matingnan ko.
Baka may patay cellphone mo dyan. Ah. Okay, wait na lang natin yung chocolate ni Madam.
Chocolate, chocolate.
Lagyan mo ng ano.
Sige.
Lagyan natin ng chocolate.
Magandang gabi, magandang umaga, magandang gabi.
Maga.
Magandang gabi, magandang umaga.
Και χτες φεύγει και δεν μου λέει ούτε γεια σου μαντάμ, φεύγω, πάω σπίτι. Come with me. No. Γιατί είσαι εγωίστρια.
Gutom na si Madam.
Yes.
Καλό.
Madam, gutom na si gutom na ako.
Gutom na ako.
Gutom na ako. Gutom na ako.
Gom to anako.
<laughs> Isa pa na. Isa pa.
Isa pa.
Go, go, to, na, ko.
Go, to, na, ko.
Gutom na ako.
Gutom na ako.
Bravo!
Gutom na ako.
<laughs>
Πώς είπαμε είναι I love you?
Mahal kita.
Mahal kita.
Bravo, madam.
Α, α, α.
Ela.
Gutom na ako.
Όχι, περίμενε. Α, εκεί.
Where we put? Take the spatula na, madam. Ayan, minelt na ni madam yung... Ooh.
Oo.
Εντάξει.
Τσερικέ, ε.
Eh, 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 madam.
Εντάξει.
Tatlo na tayo dyan, ha.
Ayan, bubuksan na ng
Ganito lang?
oh, one ninety, one eighty.
Είναι ζεστό.
Oh, siya kuma.
Όχι, μην το βάλει.
Later. Ne. Okay, we'll eat now.
Later?
Oh, later. Antayin mong mainit yung Antayin mong mainit yung ano, yung kain na tayo!
Kain na tayo. Kain na tayo!
Kain na tayo!
Kain na tayo, Pesmo.
Kain na tayo!
Kain na!
Sana all!
Sana all!
Sana all! <laughs> Sana all daw, ni Madam.
Let's eat!
That's it, pansit! Yan, ang ulam namin ay fried fish with the rice. Okay. Balikan ko kayo guys at kakain na daw muna. Kain tayo guys. Lagay na.
Lagay na po natin.
Lagay na. Ano kaya? Oh, first time ni Desa.
Oh!
Yay. Okay.
Hintayin na lang po natin ma...
Lagay natin ng one and a half hour guys. Ilagay niya ng temperature ay one ninety or one eighty. Tapos yung time niya ay one hundred. Tignan natin kung ano ang
Ευχαριστούμε.
dumating din ang aming order. Tignan natin guys kung ready na yung cake. Ready na ata. Ready na guys. Uh, labas na natin.
Mm-hmm. Kunti na lang. Kunti na lang. Guys, malapit nang maluto yung cake ni Desa. Umuwi na kasi si Desa. Ay, pahinga na niya. Kaya hindi na niya naantay yung kanyang cake. Kaya ako na lang yung nagtuloy. So, antayin natin guys na maluto. ten minutes na lang. At tatanggalin ko na dun sa oven. Ayun, dito muna tayo guys. Ah. Magdidilice na naman tayo ng karne. Ayan. Divide tayo ng karne. Ito ay karne. Ito. Ayan. So, yan na yung final na cake. Ayan. Tapos na. Luto na ang aming cake. Mm, chocolate cake today. Ayos. Ganda. Magandang pagkaluto niya ba? Una. Okay, that's it. Luto na yung cake ni Odessa. Fits. Lalaking kiwi, oh. Oh. Halo-halo. Halo-halo ang nasa kitchen. Ah. At itlog. <laughs> May aso pati. Oh. So, ayun na nga guys. Tapos na naman ng isang araw. Tapos na, to uwi na naman. Uwi na kami ni Madam, oh. <laughs> Uwi na kami ni Madam. Tapos na ang aking duty for today. Tomorrow again, guys. See you tomorrow. So hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. God bless po. Bye-bye.